Minsan ba ay nangarap kang magkaroon ng iyong magulang ng isang malaking business tulad ng hotel, factory at iba pa? Dahil ngayon, ang ating bida ay isa palang anak ng napakayamang pamilya sa California. Mabuting panoorin ang buong video para lalo mong madama at maintindihan ang hinandog kong istorya para sa inyong lahat. Welcome to Rad Cortez YouTube Channel! At bago tayo magsimula, kung hindi ka pa parte ng ating tambayan, i-click mo na ang subscribe button at kalampagin mo na din ang bell icon para lagi kang una sa ating kwentuhan. Tulad ng iba nating mga kababayan, ang ina ng ating bida ay isang O F W sa California. Pero iba ang naging kapalaran niya. Alamin natin kung ano yon. January of nineteen ninety-nine, ang kanyang ina na itago na natin sa pangalang Maria ay nagkaroon ng pagkakataon para makatapak sa ibang bansa na pinangarap nating mga Pinoy noon at ngayon, upang magtrabaho sa isang mataas na pamilya na nagmamay-ari ng higit sa sampung sikat na kumpanya sa California. Siya ay naging katulong doon, sapat ang sahod para makaipon at makatulong din sa kanyang pamilya. Eto na nga, sa unang dalawang buwan, tahimik ang bahay dahil laging nasa opisina ang mga amo nito at ang lagi niya lang nakakasama ay yung anak ng kanyang amo na lalaki na noon ay twenty years old pa lamang na itago na natin sa pangalang John. Minsan ay nakakapag-usap naman si John at si Maria dahil na rin sa mga utos nito kay Maria, katulad ng kumuha ka ng tubig at maglinis ka ng aking kwarto. Pero ang isa sa mga tumatak na kwento ay ang uh, pagpapaturo ni John kay Maria na kung paano ba lutuin ang pambansang ulam na Pinoy na adobo. Martes noon, isang mahalimuyak na araw para kay John at kay Maria. Bigla niya lang naisip na magpaturo kay Maria kung paano ba magluto ng adobo dahil din siguro sa walang magawa sa kanilang bahay at gusto niya ang luto ni Maria. Hindi naman nakatanggi si Maria dahil nga ito ang kanyang trabaho, ang pagsilbihan ang kanyang mga amo. Noong una, nagkakailangan pa sila dahil na din magkaiba ang kanilang lengguwahe at hindi sila ganoon nakakapag-usap sa bahay. Subalit, habang tumatagal na lagi lamang sila ang tao sa bahay, hindi nila namamalayan na para bang uh, ang lapit-lapit na nila sa isa't isa. Walang hiyaan at laging nagtatawanan na napapansin na din ng nanay ng amo nitong si Maria.
At eto na, walong buwan ang lumipas, nagkaroon ng malalim na pagtitinginan si John at si Maria. At isang araw, masaya silang nanunood ng telebisyon noon sa kwarto ni John. Walang takot sa puso nila dahil wala naman ang kanyang mga amo. At sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla na lang siyang hinagkan ni John at dito na nagsimula ang pagkabuo ng ating bida na itago na natin sa pangalang Rene. Ayon sa kwento, masaya silang ginawa iyon at walang pagsisisi sa katawan dahil parehas naman nilang gusto ang isa't isa at masaya sila na laging magkasama. Subalit, dalawang buwan ang nakalipas at ito na din ang huling buwan ni Maria sa pagtatrabaho sa California dahil matatapos na nga ang isang taon niyang kontrata sa mga ito. Naramdaman ng kanyang babaeng amo na lagi siyang balisa at para bang nagsusuka noong panahon na iyon. Agad pumasok sa isip niya na baka buntis ito dahil na din na sa palagian niyang napapansin na magkasama si John at si Maria. At alam niya din naman na hindi lumalabas si Maria ng kanilang bahay kung hindi bibili ng grocery para sa kanilang malamansyon na tirahan. At ito na nga, agad nitong kinumpronta si Maria at tinanong kung may nangyari ba sa kanila ng kanyang anak at kung bakit siya nagkakaganon ngayon. Agad namang iyak ni Maria na habang sinasabi ay sorry ma'am at napatulala lang ang kanyang amo na ang sabi, "Don't you ever tell this to my son or else I will make you suffer in the prison." Na agad namang kinatakot ni Maria. Limang araw bago umalis si Maria, hindi niya pinansin si John para hindi ito makahalata at mawala na din ang pag-ibig nito sa kanya. At noong dumating na ang araw ng kanyang pag-uwi sa Pinas, malungkot ang dalawa at walang kibuan. Ilang taon ang lumipas, seventeen years na walang komunikasyon si John at Maria dahil noong mga panahon na iyon ay hindi naman ganun kauso ang cellphone at may kamahalan ito sa panig ni Maria. At noong panahon na iyon, pitungput taong gulang na si Rene, patapos na ng high school at nasanay na na walang tatay sa kanyang tabi. Pero isang araw, habang hawak ni Rene ang cellphone ng kanyang ina dahil ang kanyang ina ay may ginagawa, biglang may tumawag sa cellphone nito gamit ang messenger. Subalit siya ay naglalaro noon kaya hindi niya ito agad nasagot. At pagkayari-yari ng kanyang laro ay tinignan nila itong mag-ina. Subalit ang account na tumawag ay parang kagagawa lang at hindi updated kaya akala nila ay nagloloko lamang.
Isang linggo ang lumipas. Bigla na naman tumawag ang kahina-hinalang user na ito at mismo ang kanyang ina ang nakasagot. Unang bungad nito sa kanyang nanay ay, uh, "How are you? This is John. I'm so sorry about what happened seventeen years ago. My mom break us apart and she did not tell me that you're pregnant with my child." Hindi agad nakapagsalita si Maria sa sobrang gulat dahil hindi niya inaasahan ang pagtawag ni John. Agad niya itong pinatay, subalit panay ang kulit ni John at tawag nito kay Maria. Dalawang araw ang lumipas. May nagdala ng grocery sa bahay ni Maria na kung susumahin ay aabot sa fifty thousand ang mga ito. May kasama pang sobre na nagkakahalaga ng two hundred thousand pesos. Na agad namang kinagulat ni Rene at ng kanyang ina na si Maria. At dito na din ni Maria inamin kay Rene ang lahat ng pangyayari sa pagitan niya at ng kanyang ama, pati na din sa lola nito na humarang sa kanilang pag-iibigan at nagbigay sa kanya ng hirap ng buhay. At simula noon, nagkaroon ng komunikasyon si Rene at ng kanyang tatay na si John. Isang buwan silang nag-uusap gamit ang messenger. Gumanda ang relasyon nila kahit online lamang sila nag-uusap. At isang araw, napagdesisyonan ng kanyang ama na pagbakasyonin si Rene sa California ng dalawang linggo para makabawi at maparamdam sa kanya ang buhay ng may ama. Agad namang tutol ni Maria dito. Subalit hindi niya din ito napigilan dahil gusto din ni Rene na maranasan na magkaroon ng tatay at makagala sa ibang bansa. Linggo noon, kulang fourteen hours ang biyahe panghimpapawid papuntang California. Excited na excited si Rene na may halong kaba dahil hindi niya alam ang gagawin at sasabihin sa kanyang tatay. Pagbaba niya ng eroplano, agad siyang sinalubong ng isang magarang kotse na pagmamayari pala ng kanyang tatay. Pinasundo siya sa kanilang driver at dinala sa kanilang pagmamayari na isang magarbong hotel. Ang usapan, sasalubungin niya ito sa airport. Subalit, nagkaroon si John ng biglaang meeting sa kanilang opisina. Kaya nangyari, umupo muna si Rene sa lobby ng kanilang hotel at naghintay siyang puntahan ng kanyang tatay na si John. At eto na, wala pang limang minuto ang lumilipas, ay sinita agad siya ng lalaking staff dito at sinabi nga bawal ang maghintay at lumabas muna kung maaari. Hindi agad nakapagsalita si Rene dahil hindi siya ganoon kakomportableng magsalita ng Ingles na lengguwahe. Agad siyang sinamahan papalabas ng staff at walang anong-anong pinalabas. Siguro ay dahil sa kasuotan ni Rene, dahil hindi siya pang sosyal at ang kanyang kulay ay balat maitim na hindi tugma sa mga tao doon.
At wala pang isang minuto, may dumating na isang babae na agad siyang kinausap at sinabi nga, "My grandchild," habang nakangiti, na agad-agad siyang tinanong kung bakit siya ay nasa labas. At dito niya kinuwento na pinalabas siya ng isa sa mga staff ng hotel na iyon. Agad namang nag-init ng ulo ng kanyang lola at pinuntahan ng lobby ng kanilang hotel at sinabi nga, "How dare you to kick out my grandchild? This is our hotel." Gulat na gulat naman ang staff at hindi nakapagsalita agad dahil hindi niya inaasahan na ang maitim at mukhang mabantot na bata ay isa palang apo ng may-ari na kanyang pinagtratrabahuhan na sosyaling hotel. Balak pa sanang talakhan ng kanyang lola ang staff, subalit agad niya itong pinigilan at sinabing, "It's okay Lola, let's not pretend that it did not happen." Biglang dating ng kanyang tatay at sinalubong siya ng mahigpit na yakap at agad nagyaya kumain sa isang magarbong restaurant. At dito napagtanto ni Rene na hindi masamang tao ang kanyang tatay at lola. Nakagawa lang ito ng pagkakamali na ngayon ay pilit nilang inaayos. Pag-uwi nila Rene sa malamansyon nilang bahay ng kanyang tatay ay sumalubong naman sa kanya ang kanyang mga kapatid at stepmother na halata nga excited din na siya ay makilala. Naging maayos ang pag-stay ni Rene sa California at naging maayos din ang kanyang ina at tatay, pati na din ang pakikitungo ng kanyang lola na dati ay tinataboy sila at ngayon naman ay uh, nagbabawi para tulungan at mahalin silang dalawang mag-ina. O ikaw kaibigan, kung may-ari ka ng isang magarang hotel at pinalabas ka nito dahil sa iyong kasuotan at anyo, ano kaya ang iyong gagawin? At dyan na po nagtatapos ang ating maikling kwento na ukol sa tunay na istorya na aking nabasa sa isang story forum sa California. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na kabanata.